Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Pero okay lang yun kasi may mga next readings pa naman tayo. O kaya i-check mo yung ating pinaka-videos, yung pinaka-channel, no? Kasi may mga videos naman na dyan. And check mo yung ibang video na na-upload na. Maaaring nandun yung message para sa'yo. What do we have here for the sign of Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. For Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Anong messages para sa mga Virgo? Ayan. You do have here the Two of Swords. Clarify natin to ah. Comment ka na lang dyan sa baba. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. So, Two of Swords, tsaka ano to? Ayan, medyo liwanagan ko lang yung konti. Ay. You do have here the King of Cups at saka Two of Swords. So, sa nakikita natin dito, I feel like a lot of you is may mga desisyon na ginagawa ngayon with regards to mga bagay na importante sa'yo. Career, relationship, it depends kung ano yung mga bagay na importante sa'yo. So, nagkakaroon ka ng desisyon dito sa mga bagay na to, lalo na with the Two of Wands. Nandito yung pagpaplano, and yeah. Sino ba yung person na nakakonect mo? I feel like gusto mo yung mga bagay na ginagawa mo ngayon. Enjoyin mo lang. Alam mo, yung mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo, yung iba pagdating sa pera, no, finances. Mas maganda kasi na enjoyin mo lang yung bagay na ginagawa mo. To follow na lang yung kita. To follow na lang yung pera. Kasi dadating yan or kusa na lang yan na dadating sa buhay mo once na natutunan mong mahalin at ang tawag dito, pahalagahan kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo. Kasi, yeah, especially may mga business sa inyo, no? Mahalin mo lang yung mga clients mo, customers mo, yung ginagawa mo, and then, ibabalik na lang din yung pagmamahal sa'yo nitong mga taong ito, yung mga clients mo, customers mo, etc. So, yun lang. Which is with the King of Cups, talaga nandun kasi yung puso mo eh, sa nakukuha natin dito. Ang mga bagay na ginagawa mo. Continue mo lang yan.
The Judgment is here, followed by the Eight of Swords. You could be dealing with a person na parang nagkakaroon siya ng, ano ngayon, awakening. Pwedeng itong person na to is currently stuck sa isang situation. Alam mo yun? And nagkakaroon siya ng awakening dito. Pwedeng iniwasan or lumayo itong person na to sa'yo, or with the Five of Swords. I feel like siya yung umiwas, lumayo dahil maybe may ginawa ka rin eh. Yung iba sa inyo pwedeng may connection or nakipagrelasyon ka sa iba or may pinili kang iba, ganun. Nakikita natin yung pagte-take mo ng risk with regards to your finances right now. Emotions sa'yo ng person na ito. You do have here the World. Walang. Natawa ako kasi kitang-kita yung pores ko dyan sa part na yun. Anyway, hayaan mo na yung pores ko. The World, tapos, you do have here the Page of Cups. Kasi parang ang labo kasi nitong ano. Ayan. The Page of Cups. May mga nakukuha tayong energy dito. Yung iba sa inyo, willing ka mag-take ng risk dito sa money kasi yung nakukuha na <laughs> sa'yo. Sa part na ito, mukha kang pera. <laughs> Okay lang yun. Yeah, lalo na with the Queen of Coins energy nakukuha natin. Talagang kasi yung focus mo, finances, career, stability. Well, I don't blame you. You are an earth sign. So, gusto mong maging mas grounded. Eh, pero nandun yung willing kang minsan ka nang nagpakatanga dito sa person na to. Yung iba sa inyo, minsan ka na nang nag-take ng risk sa kanya or willing mag-take ng risk sa taong to. So, may separation sa inyo. Kaya lang Page of Cups, so talagang there's love. Kaya lang ano siya ngayon eh, parang stuck siya sa isang situation. Yung person na to. Pero nagkakaroon siya ng awakening dahil dun sa pagka-stuck niya na yun. You know what I mean? Nagkakaroon siya ng awakening. Tell me more about this person. Parang siyang ano, may nakukuha ko sa kanyang energy na ano siya eh. Hindi siya pala salita or hindi siya pala, pwedeng hindi pala connect or pala communicate, ganun. Masyadong malihim. Pero once na nakilala mo na siya or nakasama mo na siya, nandun yung makikita mo yung jolly side niya. Ay, ayun, may nakukuha tayong ganun. So anyway, what will happen in the near future for the both of you?
In the near future for the both of you. Four of Pentacles, followed by the Six of Wands. <laughs> Ba't ka nanonood dito? Yung iba sa inyo walang pakialam sa love life. Walang pakialam sa love reading. Bahala kayo dyan. Parang ganun. Ayan. So, nagkakaroon ng ending sa inyo nitong person na to. And it could be because with the Chariot, Cancer energy. Meron ditong energy ng pag-iwas, paglayo. Pero hindi naman na umiiwas at lumalayo. It could be you. Kasi the sun is here. So, nag-focus sa happiness, sa makakapagpasaya sa'yo. Kumbaga, pwede hindi ka nag-focus dito sa person na to. Kasi bakit ako mag-focus sa kanya? Hindi naman siya nakakapagpasaya sa akin. Diba? So, ang nakakapagpasaya sa akin is ibang bagay. So, that's what you're focusing here. And with the Four of Pentacles, yan. Six of Wands, some kind of changes ang mangyayari pagdating sa mga iniipon mo, or maybe your bank account, or maybe with regards to your savings. Napakaganda ng nakikita natin dito. The Six of Wands, their success, lalo na with the Hierophant energy. Nakakuha tayo dito ng parang ano, matututunan mong maging happy in the near future dahil sa, the Six of Wands is here, dahil sa success na yan. Kumbaga, mararamdaman mo yung fruit of your labor. Yung mga pinaghirapan mo, yung mga efforts mo, mararamdaman mo yan soon. May ano dito, may nakukuha tayong pag-angat pagdating sa mga, sa buhay mo, actually, lalo na sa career mo, dahil sa mga effort na pinagagawa mo. Kaya continue mo lang yung effort. Well, unfortunately, itong person na to nagkakaroon ng ending sa kanya pagdating sa kanyang buhay, sa kanyang situation, lalo na sa usaping pinansyal. Pwede siyang mawalan. I mean, kung makakausap mo yung person mo, bigyan mo siya ng warning, like, beware of scam. There's a possibility na maloko siya or magkaroon siya ng problem regarding pera. Kung nakakausap mo siya. <laughs> Di ba? May kung. Okay, thank you for watching. I love you all and bye-bye.